Welcome to my channel, kaabyantv.
Good morning, good morning mga kaabyan and mga ka-road trip. And for today's video, nandito na nga po tayo ngayon sa Santo Tomas City, Batangas para dayuhin yung kanilang bagong itinayo na SM City dito. At yan nga po mga ka-road trip, mga kaabyan, malapit na po tayo. Ayan po. At sa bandang likuran po ng SM, matatanaw po natin dito yung Mount Makiling. Napakaganda po ng view dito. Ang ganda po ng pagkadisenyo ng SM dito mga kaabyan, no? Kakaiba po siya sa mga disenyo ng ibang SM. Liliko po tayo dito mga kaabyan. Pupunta po tayo sa parking area. Hahanapin po natin yung parking area ng motor. At mayroon na rin pala sila ditong transport terminal mga kaabyan para yung mga commuter hindi na po mahirapan lumayo pa. At nandito na nga po tayo sa bandang likuran ng SM mga kaabyan. Napakaganda po dito at napakaluwag. Kahit daang-daang sasakyan, siguradong kakasya dito. Napakaluwag po ng kanilang parking area. Hahanapin po natin yung parking area ng motorsiklo. At nandito na nga po tayo mga kaabyan sa parking area ng mga motor. Nandito lang pala sa bandang harapan. Umikot pa po tayo. Pero okay lang po yan para maikot din po natin yung buong SM. Let's go mga kaabyan, papasok na po tayo sa kanilang main entrance.
And finally, nandito na nga po tayo sa loob, sa ground floor. Grabe, napakaganda po dito. At mukhang timing ang punta ni Kaabyan nyo dito mga kaabyan. Merong nagpi-perform. Lalapit po tayo ng konti para makapanood po tayo. Grabe, ang galing ni Kuya mag-violin mga kaabyan. Nakakaaliw. Ang sarap niya panoorin. Ang galing. Sanay na sanay mag-violin. At meron din siyang tip bag para sa mga nagbibigay ng tip. Meron din po nakasulat na kanyang pangalan, FB page, at saka contact number. Para kung sino gusto mag-invite o mag-request sa kanya para sa mga okasyon, makokontak nyo siya. Ang galing niya. Tara mga kaabyan, samahan nyo kami. Aakyat po tayo sa second floor para maitour ko kayo at ma-share po sa inyo yung kagandahan po ng SM City ng Santo Tomas, Batangas. At nandito na nga po tayo sa second floor mga kaabyan. Ang ganda po dito, ang luwang. At syempre, picture taking muna po tayo. Sasakay po tayo sa elevator mga kaabyan at namimiss na daw ng aking asawa sumakay sa elevator. At nandito na nga po kami sa loob ng elevator. Shoutout nga pala dyan kay ate na operator ng elevator.
At nandito nga po pala tayo ngayon sa second floor mga kaabyan, ano? Ito po yung kabuuang view sa baba, sa ground floor, napakaganda. At maraming maraming salamat nga pala sa aking mga silent viewers, mga supporters at mga subscribers sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Naway mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching.
Gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I